Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang Maputlang Babae. Ang ating kwento ay nagmula noong nineteen sixties. Nakatira sa Inglaterra noon si Lucy Morgan. Napakaganda niya. Patay na ang kanyang mga magulang at tumira na siya sa tiyahin niyang si Mary. Gusto ni Lucy na maging isang sikat na pintor. Isang araw, dumalaw si Mary sa kanya habang siya'y nagpipinta.
Matalino ka, Lucy. Dapat kumuha ka ng mga klase sa pagpipinta.
Gusto ko nga pong matuto, Tita Mary. Mayroong babaeng nagngangalang Ginang Rose sa labas ng syudad. Isa siyang sikat na pintor. Ngunit hindi kita iiwan.
Huwag mo akong alalahanin, Lucy. Huwag mo isantabi ang iyong mga pangarap para lang sa akin. Natatandaan mo si Tiana, ang kapatid ko. Maaari ka makitira sa kanya.
Nag-impake si Lucy at humiga. Mabilis siyang nakatulog at nagkaroon ng masamang panaginip. Nasa isang kakaibang kwarto si Lucy, puti na may itim na batik at may marka ng mga kuko ang mga dingding.
Nasaan ako? Tao po? Tao po?
Biglang pinatakan ng dugo si Lucy. Takot na tumingin sa taas si Lucy pero wala siyang nakita. Pagtingin niya sa baba, mistulang may bahanan ng dugo. Tapos kumalat ang dugo sa buong.
Saklolo!
Tumaas na ang lebel ng dugo. Tumakbo siya sa bintana at binuksan ito. Di nalalayo sa bintana ay may babaeng lumulutang sa ere. Maputla ang mukha niya at ang bibig niya ay nakatahi. Purong itim ang kanyang mga mata. Unti-unti siyang lumapit kay Lucy.
Sino ka? Layuan mo ko! Lumayas ka!
Natumba si Lucy at nahulog sa lawa ng dugo. Napuno siya ng takot nang makita niya pumasok ang babae mula sa bintana. Linapitan ng babae si Lucy at sinunggaban ng leeg nito. Nagising si Lucy mula sa masamang panaginip at hinawakan niya ang kanyang leeg.
Huwag! Lumayo ka! Layuan mo ako!
Tumakbo si Mary sa kwarto.
Lucy, anong nangyari? Binangungot ka ba?
Opo, tita. Yun ang pinakamasamang bangungot. Nakakatakot.
Huwag kang matakot. Sasamahan kita. Tsaka alis ka na din naman bukas.
Nagpaalam si Lucy kay Mary kinabukasan at pumunta sa bahay ni Anna.
Halika, Lucy. Hatid kita sa kwarto mo. Nakausap ko si Miss Rose at tuturuan ka niya sa pagpipinta bukas.
Yehey! Marami pong salamat, tita.
Dinala ni Anna si Lucy sa kanyang silid. Nagulat si Lucy nang mabuksan ang pinto ng kwarto. Iyon ang kwarto nakita niya sa bangungot niya. Meron din itong puting dingding, itim na batik-batik at bintana. Naalala ni Lucy ang kanyang bangungot at muling natakot.
Ano sa tingin mo, Lucy?
Ah, uh, okay naman po, tita.
Hindi na binanggit ni Lucy kay Anna ang tungkol sa kanyang bangungot. Kinabukasan, habang nag-aantay sa kanyang kwarto, may narinig siyang katok sa pinto.
Hi, Missus Rose. Masugid niyo po akong fan. Pribilehiyo ko pong maging estudyante niyo.
Pumasok si Missus Rose at mag-isang sumara ang pinto. Natakot si Lucy.
Ikinagagalak kong makilala ka.
Bahagyang tumalikod si Missus Rose kay Lucy at nagbago ang kanyang mukha. Nagbago ang itsura ni Missus Rose, naging katulad niya ang babae sa bangungot ni Lucy. Nanlambot ang maputlang babae at sumalampak sa sahig. Lumapit ang maputlang babae kay Lucy at kinalmot ito. Pinilit buksan ni Anna ang pinto pero nabigo siya. Nang nakapasok siya ng kwarto, nakita niya si Missus Rose na walang malay at si Lucy na may mga kalmot.
Sino gumawa niyan, Lucy?
Puti ang kanyang mukha. At sobrang nakakatakot.
Nabigla si Anna dito.
Siya ba yung maputlang babae? Bumalik ba siya?
Sino po ba yung maputlang babae? Bakit niya ito ginagawa? Nakita ko siya sa panaginip ko bago pumunta dito.
Trentang taon na nakakalipas nang nagsimula ang mga kababalaghan. May magagandang babae sa syudad na tinatamaan ng mga bato sa mukha habang naglalakad sa daan. Nahirapan ng mga pulis na hulihin ang may gawa nito. Nalaman nila ito makaraan ng ilang buwan. Isa itong babaeng nagngangalang Lily na hindi kagandahan. Maputla ang kanyang balat, may banga sa labi dahil sa aksidente ng kabataan. Isa siyang pasyente na nakatakas mula sa mental asylum. Kinutya siya ng maraming tao. Kaya sinisira niya ang mukha ng mga magagandang babae. Nang nahuli siya ng mga pulis, binato siya ng mga tao hanggang sa mamatay. Sinasabing ang kaluluwa niya ang umaatake at pumapatay. Lucy, kailangan mo nang umalis dito. Baka patayin ka din niya.
Umungol si Rose sa sahig, saka nagising. Nagulat siyang malaman na sinapian siya ng babaeng maputla.
Madam, kailangan niyo na din pong umalis.
Hindi, haharapin namin itong magkasama ni Lucy. Siya ay naiinggit sa ganda namin, di ba? Papainan namin siya. Bigyan mo kami ng holy water galing kay Pastor. Alam ko kung paano siya lalabanan.
Sumang-ayon si Lucy at Anna. Nung kinagabihan, nagsuot si Lucy ng magandang damit at naglagay ng makeup. Tumingin siya sa salamin.
Lucy, napakaganda mo. Maiinggit talaga si Lily pag nakita niya tayo.
Nagalit ang maputlang babae sa ganda ni Lucy.
Tumili ng napakatinis ang maputlang babae, kaya't nabasag ang mga salamin. Pumasok siya sa nabasag na bintana. Lumapit siya kay Lucy at hinampas niya ito ng kanyang buhok. Napaso si Lucy sa buhok ng babae at napasigaw siya sa sakit. Kinalmot ng maputlang babae si Lucy. Sobrang sakit ng naramdaman ni Lucy. Sinubukan niya tumakas pero hinablot ng maputlang babae ang buhok ni Lucy. Humaba ang maputla niyang mga kamay at sinunggaban si Lucy sa leeg. Sabay sakal dito.
Sisirain ko ang iyong ganda! <laughs>
Sumigaw si Lucy sa sakit. Tapos nagsimulang mag-orasyon si Rose. Nagsimulang sumakit ang mga tenga ng maputlang babae.
Ang lakas ng loob mong labanan ako!
Nagbagong anyo ang maputlang babae at tinulak nito si Missus Rose sa lupa. Pero hindi natinag si Missus Rose sa pagkanta ng orasyon. Sinakal siya ng maputlang babae.
Sa ngalan ng lahat ng banal, kinokondena kita sa impyerno!
Namutla ang mukha ni Missus Rose. Tapos lumitaw si Anna mula sa likuran at winisikan niya ng holy water ang maputlang babae. Nasaktan ng babae at binitawan si Missus Rose. Biglang nilagyan ng kandado ni Anna ang maputlang babae sa leeg. Nagsimulang mahirapan ng maputlang babae na wala ang epekto nito kay Lucy. Dahan-dahang nawala ang maputlang babae. At sa ganitong paraan, naglaho ang maputlang babae.
Dumako na tayo sa shout-out portion. Shout out to our members. Bob and Joe, Antingera, Alexis Marquez, Regina Ruiz, Queen Isabel, Girly Guillermo, Magic Lampara, Drixia Braille Jamela Pido, Athena Phoenix, Ermin Guard, Kwentong Karimlan, Mga Kwento ni Karina, Philippine Mountaineering Society, Adventure Philippines. Shout out to Yolanda Gintivano, Destura Maria Cristina, Condesa, Cherry Saferina Montelibano, Ronnie and Joe, Jeffrey Bersabal, Michelle Sadron, Antoniano Bari, Scary Hour P H, Kat Bolglar, Che Medina fifteen, May Bosch Alarde, Jemar Bellarmino, Lakay Stories, Barry Barrera, Ang Sundo Horror Stories, Jeneline Mangulabnan, Oscar Meneses, Binibining Imahinasyon, Rosie de Mesa, Mine Ramos, Daigdig ng Sindak at Lagim, Horror Night and Full Moon, Rains Archive P H, by eighty-seven Ventures, Susie Matsuda, Marites Agraviador, Imelda Pascua, Dazzle Works, Aries Crib Horror Tales, El Bilingan, Creepy Short Tale, Madriaga Jamji, Anastasia Valentina Writes, Venom Empire, Badeta Plaza, Ann Regala, Mac Cuento, Franzmine Aurelianes Ramos. Shout out also to Mom Grace Hernandez, Mary Jean M J Carayo, Paris Mickey Philippines, Commander Liwayway, Climber Philippines, at sa lahat ng O F W na silent listeners ni Ang Manlalakbay na Manunulat.